Mga katawhan sa North Cotabato, especially sa Kidapawan City. Sa mga nangita kung asa ni balhin ang Kicksters, Kicksters di mo din siya ang katong nagapamaligya og mga sapatos. Bisan unsa mga branded nga shoes. EOM or OEM, basta na M <laughs> na mga sapatos. Lesser ang price and good ang quality. Tara din siya sa kilid sa Jollibee drive-thru. Kanang tapad nga establishment niya nga bag-o ang naay octagon sa tubangan, diha lang mo agi sa may kilid. Sila mga daghang baligya diri gikan sa mga Crocs, sa Sanuk, sa mga Nike and other shoe brands. Accidentally lang namo ning nakita kani nga lugar kung asa naka pwesto si Kicksters kay ning agi mi sa Tricks Printing Shop ni Paring Patrick. Word lang jud kaayo kay siya di ang naga-print sa amo ang mga tarpaulin katong time nga nakapasa mi sa LET. St. Jude Thaddeus Review Center diri sa Kidapawan, sa iyaha gyud nagapaprintanan sa ilahang mga tarpaulin. Bang sa Tricks Printing Shop ni Patrick kay mao ni siya. Gianan og sapatusan ni Madam Sofia the First. Charot lang ni Madam Sofia. Buutan kay sila diri, guys. Si Sir Patrick ug si Sofia tong nasa likod, di lang man siya magpa-video good. O na-amaze jud ko ani ilahang mga baligya kay perting daghan na unya mga nice man kaayo nya kaya ra sa bulsa. Pimili dayon si Sheila. Hindi na mo pamalit, guys, kay very accommodating silang tanan. Friendly kaayo, maayo kay sa customer service. Tarong jud kanila tagad og ginatarong jud kanila og but sa imong mga questions about sa ilahang mga baligya. Dili mga isnabira nga kanang murag gikapoy mamaligya ba. Nakagtagpila na kay nagpalingog-lingog lang. Sila dili diri. Kanila og tagad og tarungon kanila og explain. Mao ni ang printing press ni Patrick ha. Tricks Adventure Printing Shop or printing keme-keme, basta magpa-print diha mo. Quality ang serbisyo o di ba asa pa ka. Nga lang gud ninyo hangyo basig makahangyo di ay mo. Buutan man na sila. Ipakita na ko diri ang dalan jud ha para diri mo muagi, dili na mo muagi dito sa pikas hagdanan nga magpatiktuyok pa ka. O mao ni siya ang shortcut. Pag naog nimo, saka dayon, naog saka. Ang pinakaganahan ako diri, Mars, kay na sila yung mga touch of nature, charot. Ganahan mo gugog mga greenery greenery. O di ba nakasegue gihapon akong favorite. Takan nila gud na to ang mga local businesses, no. Simpleng support support lang gud. Support support.